Uh, wow, mainit-init pa yung ulam namin pata, guys. Maghukad na tayo ng pata. Ayan o, oh, patang baboy. Wow. At isa pang patang malupit. Yan. At uh, tirahin pa natin. Mayroon dito binti. Paborito ko tong binti, guys eh. Yan, binti. Yan.
Yan, binte.
Malupit na binti.
Yan, binte.
Saan pa isang binti? Yan, ang binti. Yan. Lalagyan natin ng okra at gulay. Yan, ang sarap mga idol.
Binte.
Yan oh. Uh. Init-init pa talaga. Makakapasok sa uh, daliri. Uh, yan, di ba? Hukad din ako ng sinangag mga idol. Ayan ang sinangag namin. Oh, yan ang aming kakainin ni Kumander na breakfast. Mainit-init na sinangag mga lods.
Napanis na yung pansit kita kinarimay pa.
Ha?
Panis na.
Ayan na guys ang pagkain namin. Pata na sinigang. Sinigang na pata, adobo, may pansit, at sinangag. Let's eat guys. Okay guys, let's eat guys. Samahan nyo kami sa aming breakfast ni Kumander guys. Breakfast with Kumander Cobra.
May buntag.
Maayong buntag.
Morning.
Sabi ni Kumander, maayong buntag daw guys. Maayong buntag daw kasi buntag na daw. Ayan ang aming pagkain na sinigang. Ayan pa ito, napisil no. Napisil na pala eh. Ang asim guys ang aking sinigang guys. Gusto ba yung laman mo? Gusto mo itong laman o itong ito pata na to?
Yan.
Ito raw ang pinili ni Kumander guys. So yung, yung paa.
Wow. Kalamig.
Pata. Super lambot talaga siya guys. Kasi halos dalawang oras ko pinakuluan to. Ang grabe, napakasarap na sinigang ba?
Mm.
Natin. Lambot. No? Ay, ay. Sarap guys. Mm. Ya, hindi pa natin kanin, no?
Excited ka.
Yan, ay.
Pagkapaso man.
Plus, binid mo lang talaga nun.
Yung?
Sa ice cream.
Oh. Parang siguro yan. Hindi kasi nagbabaon pala, araw-araw.
Tingnan mo natin.
Super lambot.
Super. Ang sarap yung ba.
Mm.
Humok kayo siya, guys.
Lambot.
Mm.
Paso manok.
Mm.
Mm. Lambot.
Humok kayo.
Mm. Lambot ba eh. <clears throat> Ito pa. Mm. Mga binti, halos kalansay ng binti oh.
Mm.
Mm. Sarap. Napapawaw pa talaga ko guys.
Mm.
Mm-hmm. Super yummy na, super lambot pa. Ah. Muntik na bilukan guys. Hmm. Hmm. Kalansay na sa buto. Hmm. Gulay man. Sa akin. Hmm.
Tama lang yung asim, no?
Wala si may mamaya pagkising na siya, dapat makain na siya.
Tingnan ba mainit?
Dito sa kanina.
Mainit pa rin, dapat uminom siya ng gamot pa niya. Every four hours na muna. Hmm. Hmm, sarap. Ang lambot. Sabaw.
Ada mo ito gapon?
Hmm. Ah, grabe, sarap.
Suabe.
Baw. Gusto mo na yan, ha?
Ano na?
Tama to?
Hmm.
Ang hangin, tama lang. Mang. Hmm. Pabalik na ito dyan, Mang. Ah, tapos na kami, guys. Ayan, guys, oh. Tapos na rin kain namin. Thank you very much. Hugas ako ng plato, guys.